Ayan. Meron pa, no? April pa to. Pasensya na talaga. Aray, Kels. Ayan siya na. Pasensya na ngayon lang ako. Kasi hindi ko talaga nakikita yung mga notification, no? Ngayon lang kasi ako pumasok dito rin sa TikTok. No, ngayon lang din tayo pumasok ng TikTok Shop this year lang din kasi, di ba? So, nag-register na nga tayo. So, i-ano na natin, ilahat na natin lahat ng platform. So, eto, paano po yung kapag hindi pa nade-deliver yung item, paano po gagawin dun sa item? Hindi po ba yung isasama or isusulat sa cash receipt? Eto po ang madali dyan, no? Every successful transaction po ang palagi nating ililista. Hindi po natin muna isasama yung mga hindi pa sa ang transaction, eh, hindi pa ganon, no? So, ang the best way para mag-resibo ka is yung weekly. Meron tayong weekly income na binibigay si ano, no? So, ayun, pwede mo yung gawin. Kaysa mahassle ka na magresibo kada isa. So, accredited naman ng BIR at sinabi naman nila na pwede na dahil meron naman tayong weekly income report, ay pwede yun na yun ang iyong i-file. Since nawi-withholdan ng tax ang bawat sales natin sa mga platform. So, yun lang. Kung may other questions, pwede pang mag-questions. Okay? Thank you so much.